Araw, panibagong araw na naman. Ah, ngayon po, bumi- bumili na naman yung anak ko ng washing machine. I-unbox ko po siya. Mm, ayan, tingnan niyo po. Ayan. Sharp po ang tatak niya. Bubuksan na natin. Salamat po at ako hindi na mahihirapang magsabon, magbanlaw. Ayan. Ito po, isasampay na lang. Ayan. Ito po. Oh. Saan ba ito ginagamit? <laughs> Ayan. Hindi ko po alam kung saan ito ginagamit eh. Bababa ko muna. Ayan. Ayan po, styro. Ayan. Ito po. Ay, pakita mo na. Ayan yung plastic. Ayan po, oh. Washing machine. Automatic. Kaya, ano na po to? Ah, lalagyan na lang ng sabon, ng popcorn. Ayan. Tapos po, pag natuyo, sasampay na lang. Ayan. Meron po siya patangay na manual. Ito po ang kanyang hose. Papakapitan ko na lang po ng medyo malapit-lapit na, na tubig sa mister ko. Ito po yung loob niya. Pakita mo na. Ayan. Ayan, panibagong blessing. Salamat na naman po sa nag-sponsor. Alam niyo na kung sino na nag-sponsor. Ah. Oh, ayan na po ang automatic na washing.
six point zero pala.
Pangatlong unboxing ko na po to.
May malaki nga ron, baka nga hindi kumasya sa bahay na.
Salamat ulit sa nag-sponsor.
Ay, konti lang din ah.
Alam mo na kung sino ikaw.
Eh, kaya lang, ang gusto kong tatak, sharp. Meron din.
Eh, ano naman yun?
Patangay, freebies. Oh.
Oh, ayan po. May patangay siya na laundry basket. Bawat bili daw po doon kahit hindi automatic, kahit yung regular lang na washing dryer. Basta twin tub pala. Ayan, may patangay siyang laundry basket. Ayan. May gulong po ito eh. O, ayan, pati sa unahan. Ganyan siya. Ayan. O. Okay na. Ito ang laundry basket, patangay niya. Ayan. Salamat po sa panonood ninyo ng aking pangatlong unboxing. Please subscribe, Dada Official T V. Bye!